Hi mga kakimpaunians, it's Megan LARRY COH at update nga muna tayo ng mga kaibigan or magbigay tayo ng mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode 36 ng What's Wrong with Secretary Kim. Dito ay aaminin na nga nito ni Carlota kay Robert na oo umano, nagbibigay siya ng financial na suporta sa anak ng taong kumidnap noon sa munting si Brandon at kay Secretary Kim. Ang reason ni Carlota is naaawa umano siya rito. Ikinagulat ito ni Robert maging ni Cyrus. Mula naman sa Prime Alpha, dito nga ay nasa loob si Secretary Kim at si Brandon ng sasakyan nang maghalikan sila at sa di inaasahang pagkakataon ay may isang empleyado ng Prime Alpha ang nakakita sa bagay na yon. Kaagad nga itong kumalat, pinag-usapan at sa di inaasahan ay nag-usap pa nga ang mga marites sa comfort room at sa di nila inaasahan ay naroon din pala itong sina Sarah, Kim Marie at si Stephanie. Nagawa nga ditong ipinagtanggol or ipagtanggol ni Sarah si Secretary Kim at sinabing hindi umano kinakailangang lumandi ni Secretary Kim upang ma-promote dahil sa sadyang mahusay, magaling ang dalaga. Hindi pa dyan nagtapos at nagkasakitan pa nga ang dalawang grupo. Kaya naman humantong sila sa pinagharap at kinausap kung ano ba umano ang dahilan. Dito sinabi ng Marites na umano ay nakita niya na nilalandi ni Secretary Kim si Brandon. At ng mga sandaling iyon, sabay pasok nga dito ni Brandon at nilinaw na hindi umano kinakailangang landiin siya ni Secretary Kim dahil sa girlfriend niya ito. Nasadyang ikinagulat nga ng dalawang partido. Na masayang masaya dito itong sina Sarah, Stephanie at si Kim Marie. So yan mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode 36 ng What's Wrong with Secretary Kim. At muli po sa mga aayaw ng mga ganitong videos, free po kayo. You can skip my videos at hanapin po ang mga videos na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po maraming maraming salamat. Kita-kits po tayo sa full episode 36 ng What's Wrong with Secretary Kim. Bye!